Buenos dias, buenas tardes, buenas noches, mga amigos, mga amigas. Ito pong muli ang inyong lingkod si Attorney Rene Bueno. Sa araw na to, pag-usapan po natin yung sitwasyon ni uh, Mayor Alice Guo ng uh, Municipality of Bamban, Tarlac. Sapagkat uh, ang uh, mayor na to ay uh, naharap ngayon sa isang usapin, no, sa ating Senado, na kung saan kinukwestiyon ang kanyang citizenship, no? Ay uh, ang sabi ng uh, karamihan, si Mayor Alice daw ay uh, bigla na lang daw sumulpot diyan sa bayan ng Bamban, Tarlac at uh, biglang uh, nagparehistro at uh, tumakbong alkalde ng bayan ng Bamban at uh, sinuwerte, <laughs> nanalo bilang alkalde noong taong uh, twenty twenty-two. At uh, ang kalamangan lamang sa kanyang kalaban ay uh, approximately nasa five hundred votes lang. Very close fight dun sa kanyang uh, kalabang alkalde sa bayan ng Bamban na sa aking pagkakalam ay uh, dating uh, konsehal din, no, ng uh, konseho ng bayan ng Bamban, Tarlac. Okay, so uh, ang issue ngayon dito is whether or not si Alice Guo ay isang Filipino citizen. So medyo pinanood natin yung uh, Senate Committee hearing, no, uh, investigating the matter of uh, the citizenship of Mayor Alice Guo. At uh, maraming katanungan ang uh, lumabas at uh, medyo pinagdudahan ang mga kasagutan ni Alice Guo sapagkat uh, palagi siyang uh, uh, hindi ko po alam, hindi ko po matandaan ang uh, kasagutan dyan sa inyong mga katanungan. So, on, on one side, no, minsan maintindihan mo din kasi ang mga tao na nahaharap, lalong-lalo na sa unang pagkakataon, sa isang trial, sa isang hearing, lalo na babae, ah, minsan ano yan eh, nararatel yan, nalilito, at uh, kung ano-ano na sinasabi, uh, kadalasan nagiging inconsistent yan. And to be fair, no, dito sa uh, taong uh, public official na naimbitihan sa ating uh, Senado, ay uh, pag-usapan natin, si Alice Guo ba talaga isang Pilipino o isang Chinese national? So ang pag-uusap na to ay ibabase natin sa ating saligang batas, no, sa sitwasyon, no, ayon sa mga kwento, ayon sa facts na ating nag-gather dun sa Senate hearing at sa kanyang mga uh, deklarasyon, mga deklarasyon ni Alice Guo nung siya pa ay nangangampanya noong twenty twenty-two elections, no? Sapagkat doon sa kanyang campaign, mga campaign sorties niya sa Tarlac, ay uh, dinideklara niya talaga ang aking tatay ay isang Chinese at ang aking ina naman ay Filipino citizen, no? At uh, nung siya naman ang nag-file ng Certificate of Candidacy sa munisipyo ng, uh, ng Bamban, sa Commission on Elections, ay uh, deklarado naman na siya ay Filipino citizen. At uh, kasi pag nag-file ka kasi ng C O C, may isang phrase doon na dinideklara mo na ikaw ay Filipino citizen, and at the same time you are renouncing if ever there is other citizenship na pwedeng uh, na mapasa iyo, no, by virtue of uh, different principles of law on citizenship. Okay, so pinirmahan niya, chinikin niya din yon. So in the face of the Certificate of Candidacy, Filipino citizen si uh, Alice Guo. Ayon po sa ating uh, saligang batas, sa ilalim ng Article four, Section one, pupukusan natin yung number two or paragraph two. Sinasabi dito, ang isang tao daw ay citizens of this country, itong Pilipinas, no? If your father or your mother is a citizen of the Philippines, no? Ibig sabihin, kasi ang ginamit na conjunctive word dito is uh, or. So, ibig sabihin, regardless kung yung tatay mo or yung nanay mo ang Pilipino, basta isa sa kanila Pilipino, Filipino citizen ka na din, natural born citizen ka, kung dito ka pinanganak sa Pilipinas. So, paliwanag natin. Dito sa kaso ni Alice Guo, ang kanyang ama, no, openly naman to, dinideclare niya, no, in good faith during the twenty twenty-two uh, local elections, no, openly, napanood ko to sa mga vlog, sinasabi niya that she is the daughter of a Chinese national and, no, a daughter of a Filipino citizen. No, at at the same time, no nag-file siya ng kanyang Certificate of Candidacy uh, for mayor, ay uh, deklarado din naman na siya ay isang natural born citizen, no? Filipino citizen, at merong portion doon, may isang phrase na may renunciation of other citizenship. Okay. So, pag ganun na sitwasyon, ang presumption doon talaga, Filipino citizen ka. No, ipaliwanag natin yung uh, saligang batas. Kasi there are situations na kung saan No, ang isang batang pinanganak sa Pilipinas or sa ibang bansa ay itinuturing pa rin na Pilipino, no? Dahil dalawang uh, principle po ang ina-apply sa citizenship. No, meron tayong tinatawag dito sa Pilipinas, ang ina-adapt nating principle ay yung jus sanguinis. Ang ibig sabihin po ng jus sanguinis is that uh, regardless, no, kung saan ka ipinanganak, maging sa China, <laughs> sa United States, sa Germany, sa Canada, or sa Australia, kapag ang iyong mga magulang ay Filipino citizen, ang susundin pa din natin ay yung blood relationship mo, yung sa magulang mo. So citizen ka pa rin. Kaya lamang, paano kung ikaw ay pinanganak, kunwari, no, sa Amerika, at ang mga magulang mo ay parehong Pilipino, pero pinanganak ka sa San Francisco, California. Ano ngayon ang citizenship mo? Ayan, magkakaroon po ng conflict of laws dito. Sapagkat sa Amerika, ang sinusunod, sinusunod namang principle ay uh, jus soli. No? Jus soli. Ibig sabihin, kung doon ka pinanganak sa kanilang teritoryo, no, regardless of the citizenship of your parents, U S citizenship nga, no? U S citizenship ka. So magkakaroon ng ano, clash or conflict of laws sa ganyang sitwasyon. So, ano ngayon? No, pag umuwi yung bata dito, pinanganak doon sa Amerika at umuwi na dito nung siya ay nagkaedad, no, ano ngayon ang citizenship ng bata at gusto niyang tumakbong mayor? Okay, tatakbo akong mayor. Kaya lamang may kumo-question sa'yo sapagkat eh, pinanganak ka doon sa Amerika tapos pupunta ka dito sa Pilipinas tapos tatakbo kang mayor. Pwede ba yon? Pwede yun. No, sapagkat yan po ay nangyari na sa kaso ni Mercado at ni Eduardo. Kilala niyo to, si Eduardo Manzano. Si Edu. Di ba? Tumakbo yung ano eh. Tumakbo yung uh, vice mayor ng uh, Makati City. At siya po ay nagwagi, no? Kaya nga lamang na-postpone yung kanyang uh, proclamation as uh, the duly elected vice mayor of Makati sapagkat uh, may nagprotesta. No, tatlo sila naglaban diyan. Mercado na dating konsihal, si Edu Manzano, at si Gabriel Bong Daza, yung best friend ni uh, B B M, no, noong nineteen ninety-eight, tumakbong uh, vice mayor niya. Kaso ang nanalo si Edu. Kaya lamang biglang may nag-file ng protesta, sabi, U S citizen yan eh. No? U S citizen yan. Kaya nga lamang sinagot ni Edu Manzano yan. Nasabi niya, teka muna, hindi ako U S citizen, Pilipino ako. Although ako'y pinanganak sa Amerika, uh, ako naman ay uh, pinanganak na merong mga magulang na Filipino citizen. Tama ka, jus soli ang application dyan. Pero nung umuwi ako sa Pilipinas, ako din naman ay tinuturing, no, na Pilipino by virtue of the principle of jus sanguinis, no, yung blood, no, yung citizenship ng kanyang mga magulang. So, dito, lumalabas dito, nagkaroon ng conflict of laws, no? Dual citizen si Edu Manzano. Dual citizen. Kailan nagkakaroon ng dual citizenship, no, ang isang tao na pinanganak sa ibang bansa at uh, at uh, ang kanyang mga magulang ay Filipino citizen, no, pero sa Amerika pinanganak. So nagkakaroon ng conflict diyan kapag uh, yung uh, two or more states, no, are uh, applying different principles of uh, nationality law, no? Nagkaroon ng concurrent applications of uh, existing laws of uh, two or more states. Yung isa ina-apply jus soli, yung isa ina-apply dito sa Pilipinas jus sanguinis. So nag-clash. So ano Pilipino, ano, ano ang citizenship ng bata? So involuntary kasi pag ikaw ay naging uh, dual citizen. Wala. So kinatigan siya ng Korte Suprema. At yun nga, nakaupo si Edu Manzano uh, bilang uh, Vice Mayor ng Makati City sapagkat uh, hindi naman pinagbabawal yung pagiging uh, dual citizen, ang pinagbabawal yung dual allegiance. So since pinunit yung passport, nirenounce niya yung kanyang U S citizenship. So siya ngayon ay uh, isa lang ang allegiance niya sa ating konstitusyon ng Republika ng Pilipinas. Bueno, going back to the case of Alice Guo. Si Alice Guo ba ay isang dual citizen o isang Chinese national o isang Filipino citizen? Malinaw naman po sa ating saligang batas, no, na si Alice Guo ay isang Pilipino. Bakit? Although ang tatay niya ay national ng isang bansa, China, ang nanay naman niya ay Pilipina. So kasi nakalagay sa konstitusyon, those fathers or mothers are citizens of the Philippines. In this case, ikaw ay considered na natural born citizen. Okay, paano naman ho yun? Eh, wala ngang records, no? Mula grade one hanggang high school, hindi nag-college, pagkatapos uh, walang uh, certificate of birth na nakarehistro sa local civil registrar. So, ang nangyari seventy years after, saka lamang nirehistro ang kanyang birth, no, dito sa Pilipinas. Pwede ba yon?
Eh, pwede po yan. Marami pong gumagawa yan. Even Filipino citizens na walang conflict sa kanilang nationality. Ginagawa yan. At uh, marami akong na-experience na ganyan when I was still working with the local government of San Juan, nung I was still a student of uh, business economics. No, nagtrabaho kasi ako dyan sa munisipyo ng San Juan. Madaming lumalapit sa mayor at sa vice mayor na iparehistro late yung kanilang uh, uh, birth. No? Ang ginagawa dyan, gagawa yan, mag-e-execute yan ng uh, affidavit of late registration. So dito sa kaso ni Alice Guo, para malaman mo kung yung circumstances, no, surrounding her birth doon sa Bamban, Tarlac, edi kuhanin mo yung affidavit of late registration at ipatawag mo yung uh, lahat na nag-witness doon, may witnesses doon eh. Tapos patawag mo pa din yung nagnotaryo sapagkat siya ay nag-prepare nung uh, affidavit, no, ni uh, Mayor Alice Guo. At doon malalaman mo kung bakit, ano ang dahilan, no, at late na siya nagparehistro ng kanyang birth certificate. No, hindi yan uh, hindi yan isang sitwasyon na bihira mangyari. Palaging nangyayari yan, not only in the case of someone whose one of the parents is a uh, foreign national. Marami mga Pinoy, maraming ganyan, no, na na late ang registration. Hindi sa kinakampihan natin yung Mayor Alice Guo. Uh, tayo pinapaliwanag lang natin dito yung uh, existing law, yung conflict of laws between China and uh, Philippines. Kasi sa China, kapag ang isa sa magulang mo din ay uh, Chinese national, ikaw ay tinuturing pa din, no, na Chinese citizen. Kasi sa kanila wala namang uh, dual citizenship. No, dito sa atin, pwede, acknowledge natin ang dual citizenship. So may problema, dalawang batas nagsasalpukan because of the concurrent application of uh, the laws, no, by two or more states. So, so in sum, ano ngayon yung citizenship ni Alice Guo? Pilipino. Pilipino, maliwanag naman eh. Filipino citizen yan, natural born. Kasi ayon sa saligang batas, yun ang sinasabi eh. Ang tatay niya, Chinese national. Ang nanay niya, Pilipina. So ano ngayon siya? Dito siya pinanganak sa Pilipinas. Ano ang sabi ng konstitusyon? Uulitin ko lang para malinaw. Ano sabi ng konstitusyon? Kung ang tatay mo o yung nanay mo, or yung nanay mo, ha, ang sinabi kasi ng batas, or. So mamimili ka doon sa dalawa. Those whose fathers or mothers are citizens of the Philippines. Kung yung tatay mo Chinese o yung nanay mo ang Chinese, no, regardless kung sino sa kanilang dalawa ang Chinese, basta dito ka pinanganak sa Pilipinas at isa sa kanila ay Pilipino, ikaw ay natural born citizen ng Pilipinas. So, Filipino citizen ka. Okay? Liwanag yan, ha?
So re- regarding uh, her participation in the illegal operations of POGO, yung human trafficking, that's another issue. No, kung gusto niyong talakayin natin yan, so pag-usapan natin in a different blog article. So hanggang dito na lamang po, ito po ang inyong lingkod, si Attorney Rene Bueno.